Oh, sa wakas, darating na yung order ko. Ano bang in-order mo? Yung in-order ko? Yung push-up bra. Bakit naman, Diana? Kasi naiinis na ako dito. Eto. Girls, buti na lang ako walang problema sa ganyan. Nat, huwag ka nga mag-show off. Hindi ako nagsho-show off, no? Nagsasabi lang ako ng totoo. Huh? Oo na, Nat. Sige na. Nag-iisip pa ako kung anong o-orderin ko.
Girls, ano ba? Nandito ako. Ba't ganyan yung pinag-uusapan nyo?
Mascot, friend ka namin, kaya hindi na kami nahihiya sa'yo. So girls, ano pang orderin natin? Oh, look oh, push-up panties. Diana, order mo kami.
Diana, order mo kami.
Okay, sige.
Alam nyo girls, magaganda na kayo. Maniwala kayo sa akin, hindi nyo na kailangan yung mga push-ups na yan. Uy, si Coach Abby nandiyan na.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are but- Girls, very good. Nag-training na kayo kahit wala ako. Hello, Coach Abby.
Hello, Coach Abby.
Actually, tapos na kami mag-training. Nag-start kami ng training one hour ago. Or, basta more than an hour.
Oo.
Yes, oo.
Ano girls? Ibig sabihin sobrang late ako.
Oo, mascot.
Oo, mascot.
Okay, girls. Magta-training pa tayo ng isang oras. Ready? Position. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! Hello? Dumating na ba yung push-up bra na in-order ko? Ah, okay. Pwede nyo nang i-deliver.
Victory!
Girls, narinig niyo yon? Nag-order din si Coach Abby ng push-up bra. <laughs> Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We... At bakit kayo tumatawa? Narinig niyo yung tungkol sa order ko? Hindi po. Huwag kayong makikinig kapag may kausap ako sa phone. Yeah, yeah, yeah. Okay, girls. Training na tayo. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Hello? Pwede bang i-deliver niyo na yung in-order naming towels tsaka bedsheets? Ang tagal na naming in-order yon. Ano? Kung hindi niyo i-deliver, i-refund ko yung binayad ko. Julie? Bravasti, niluluto na yung french fries niyo. Pizza, pwede ba? Pakibilisan? Julie, relax. Pinainit pa kasi namin yung mantika. Basta, bilisan niyo. Bravasti, kung bang palalakihan ko yung lips ko, bagay sa akin.
Alam mo Julie, hindi mo na kailangan yun. Maganda na yung lips mo.
Kapag hindi niyo pa dineliver yung order ko, ika-cancel ko na lang yung order. I-refund niyo yung pera ko. Malinaw? Bibigyan ko kayo ng bad review.
Oh, hi guys. Kumusta? Anong order nyo?
Kung mag-order ka ng fries, kailangan maghintay ka ng twenty minutes.
Hindi kami o-order ng fries, dalawang chef salad, tsaka dalawang truffle pasta, tsaka dalawang mango passion fruit lemonade. Wow guys, okay. Gagawin ko na.
Buti pa yung mga yan, magaganda yung orders.
Alam mo Thomas, manood tayo ng sine mamaya. Maganda yung mga movie. Alam mo Ryan, okay na okay kang kaibigan. Kaya gustong gusto kita kasama eh.
Leila, kapag wala pa kaming bagong bedsheets, matutulog kami sa kwarto mo, naintindihan mo? Ang tagal na namin hindi nagpapalit ng bedsheets. Hindi ko na problema yon. Sino bang gumagamit ng bedsheets ginagawang rope para tumakas sa kwarto tuwing gabi?
Sige darling, baba ka na.
Kev, anong sasabihin nila tungkol sa akin?
Hindi yan. Subukan lang nila.
Leila, hindi kami tumatakas tuwing gabi. Oo nga, natutulog kami tuwing gabi.
Gigi, tignan mo yung girlfriend ni Kev, oh.
Oh my God! Hindi naman siya masyadong maganda. Sakto lang. Oh.
Oh.
Girls, tingnan niyo si Kev. Nakahanap na ng princess niya. Kev, ano yan? Bakit nagdala ka ng stranger dito sa country house?
Hello, Kev, girlfriend mo? Wow, <laughs> very cool.
Nakita mo na, Kev. Nagagalit sila.
Huwag kayong mag-alala. Girlfriend ko siya. Siya si Salina. Salina, ano gusto mong kainin, ha? Sabi mo lang.
Fruit ice cream.
Ice, isang ang fruit ice cream. Okay, Kev. Sakto may isa pa para sa girlfriend mo. Zalina, oh, eto na yung fruit ice cream mo.
Kev, umalis na tayo dito. Hindi ako komportable.
Hindi, mauupo tayo. Bakit ganun yung girlfriend niya? Ano ka ba? Iba-iba ang taste ng bawat tao.
At bakit tinitignan niyo ako ng ganyan?
Oo na, maganda yung girlfriend ko. Pwede ba? Huwag niyo siyang tignan ng ganyan. Sige, Salina, kumain ka na.
Okay, Kev. Hindi pala sila mababait.
Oo, darling. Sinabi mo pa.
Hello, Teacher Mike. May sasabihin ako, Teacher Mike. Alam mo ba si Kev, nagdala ng stranger dito. Sa country house, yung girlfriend niya. Dito sa trailer. Mm-mm. Punta ka dito, Teacher Mike. Tingnan mo.
Gigi, tara. Natatakot ako.
Hindi, Patrick. Baka sabihin nila bastos tayo. Dito lang tayo. Girls, umalis na tayo habang may kausap si Coach Abby sa cellphone. Oh my God! Si Salina tsaka Kev! Oh my God! Dinala niya si Salina dito. Hindi man lang siya nahiya. Kailangan sabihin natin kay Zack. Girls, saan kayo pupunta? Diana! Please naman, <laughs> wag naman. Ano bang gusto niya sa akin? Di ba best friend kayo? Hindi naman talaga ako makikipag-best friend sa kanya sa totoo. Yes, Coach Abby.
Yes, Coach Abby. Ano yon?
Ano yon? Bakit umalis kayo agad? Diana, manood tayo ng horror movie. Meron akong dalawang tickets. Gusto ko kasama yung best friend ko. Diana!
Diana!
Coach Abby, gusto ko manood ng movie kasama ka. Kaya lang ayoko ng horror movies. Takot ako. Hindi ako nanonood ng horror. Okay, Diana. Kasalanan ko to. Hindi ko kasi alam kung anong klaseng movie yung gusto mo. Okay, papalitan ko na lang. See you, B F F. See you, best friend. Kakainis talaga siya. Anong gagawin ko?
Eh sino bang may gustong maging kaibigan yan? Napakamaldita.
Fake friendship lang. May gusto lang malaman si Diana sa kanya. Ano girls, saan tayo pupunta? Sa mga zombie boys natin? Yeah! Okay, tara na. Mascot, sasama ka ba sa amin?
Hindi no, tatawagan ko yung lola ko.
Okay, see you later, mascot.
Sandali lang, boys. Ah, Teacher Mike, magte-training na kami. Mm-hmm, late na kami. Wala akong pakialam. Nasaan yung mga bedsheets natin? Sino yung gumagamit ng mga bedsheets para tumakas sa bintana tuwing gabi? Ah, Uncle Mike, hindi kami yun, no? Teacher Mike, mahimbing yung tulog namin paggabi. Teacher Mike, pagod na pagod kami sa training. Wala na kaming lakas para gawin pa yun, no? Boys, nagsisinungaling kayo. Nagsasabi kami totoo, Teacher Mike. Hindi kami. Ah, hindi kayo. Tara, sumama kayo sa opisina. Papakita ko yung mga na-record ng C C T V. Okay, Teacher Mike, magpapaliwanag kami. Kami yun. O sige guys, magpaliwanag kayo ngayon. Okay, Teacher Mike. Guys, umamin na tayo. Nahuli na tayo eh. Gusto kasi namin sugurin yung kapitbahay natin eh. Oo, Uncle. Nag-worry kami sa mga girls eh. Ginawa namin lubid yung mga bedsheets, Teacher Mike. So ano nangyari? Sumugod kayo? Hindi, Teacher Mike. Bumalik kami sa bahay. Natakot kami. Oo, ang dilim-dilim kasi. Ang dami pang panicky, Uncle. Mga baliw kayo. Opo, Teacher Mike. Sorry na, sorry. Hindi na mauulit. Anong sasabihin ko kay Leila? Nagwawala na siya. Ah, uh, Teacher Mike, kayang-kaya mo na yan. Opo, Teacher Mike. Di ba close kayo? Sige na, Uncle. Magte-training na kami, ha. Umalis na kayo. Bye, Teacher Mike. Mga baliw. Wala dito. Ay, kahit dito wala. Kasi si Zalina, kung aalis yun, mag-iiwan ng sulat yun sigurado. Ayaw niya kami nag-aalala. Nasaan na siya? Tawagan natin yung mga kaibigan niya. Zakat, matagal na niyang hindi nakakasama yung mga yun. Guys, wala rin dito. Walang sulat. Wala akong makita. Ay, nasaan na ba si ate? Nasaan na si Zalina? Zip, ano? May nakita ka ba? Wala nga eh. Anong gagawin natin ngayon? Visit naman oh. Baka naman kasama niya yung football player. Hindi. Nag-promise si Zalina kahapon. Ika-cancel niya yung date nila ngayon. Hindi sila magkasama. Eh bakit ikaw? Lagi ka nagpa-promise. Hindi mo naman sinusunod, di ba? Zip, pwede ba manahimik ka dyan? Hindi ka ba nag-aalala? Nawawala si Zalina. Nasaan siya? Buti na lang hindi ko pinatulan si Zalina. Puro pala problema yung ate nyo. Wala namang problema kay Ate Zalina. Ang problema, yung football player na yun, yung tabachoy. Bro, easy ka lang. Di sila magkasama. Kailangan natin malaman kung nasan siya.
Hello, boys! Kumusta? Miss na miss namin kayo!
Oy, oy, tama ng yakapan. May problema tayo.
Bakit, guys? Anong problema?
Girls, si Ate Zalina, nawawala.
Anong ibig niyong sabihin? Kailan pa siya nawawala?
Hindi namin alam. Basta pag uwi namin, wala siya dito eh.
Well, nakita namin si Salina. Kasama niya si Kev dun sa trailer sa cafe kumakain.
Ano? Sabi na sa inyo, di ba? Ang problema, yung tabachoy na football player na yun.
Ano? Bakit naman? Okay naman si Kev. Hayaan niyo na nga si Zalina. Zip, hayaan niyo na siya makipag-date. Oo nga, bagay na bagay sila. Pareho silang chubby. Cute couple.
Hindi, hindi namin hahayaan saktan nung tabachoy na yun yung ate namin. Hindi pwede.
Guys, ano ba kayo? Dalawang araw namin kayo hindi nakita. Tapos ngayon, sila yung pag-uusapan natin. Hmm.
Hindi ah, wala akong pakialam kay Zalina. Miss kita. Diana, hindi. Nag-promise kami sa parents namin na hindi namin pababayaan yung isa't isa. Kaya hindi pwede to. Tara guys.
Zakat, ano ba? Pwisit naman oh.
Okay, sige. Girls, love na love nila yung sister nila. Imagine, iniwan nila tayo. Bumalik na tayo sa country house. Wala naman tayong gagawin dito. Okay, let's go. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs okay guys, makinig kayo ng mabuti sa amin.
Oh guys, may pag-uusapan tayo.
Patrick, kapag kinasal na tayo, bibili tayo ng bahay malapit sa beach.
Oo, Gigi. Hindi yata tayo naririnig eh.
Tumayo nga kayo dyan. Hello? Hindi niyo ba narinig? May sasabihin daw. Tayo. Bilis.
Ha? Hello, Teacher Mike.
Hello, Layla! Guys, alam niyo naman na merong tumatakas sa window tuwing gabi. Ginagamit yung mga bedsheets. Di ba, Teacher Mike?
Ba, Leila, hindi ko alam. Kung alam ko, sasabihin ko agad sa'yo, di ba?
So, tatawagan namin yung mga parents niyo bukas. I-explain nila sa inyo na bawal tumakas sa window every night. Dito sa country house. Wag mo nang tawagan yung parents ko. Natutulog lang naman ako tuwing gabi.
Oo, nagsasabi siyang totoo. Ang lakas niya maghilik eh.
Ice, paano mo naman naririnig yung hilik ko?
Pizza, sobrang lakas.
Guys, tatawagan na namin yung parents niyo bukas. Kaya kung ako sa inyo, magtino na kayo.
Zalina, halika, pasok ka. Papakita ko sa iyo yung kwarto ko.
Hello everyone! Sa tingin ko, alam ko na kung sinong tumatakas tuwing gabi. Pinupuntahan niya yung girlfriend niya. Doon, sa kabilang bahay. Sweethearts. <laughs>
Leila, sabihin mo na.
Kev, ang kulit mo talaga. Di ba bawal yung strangers dito sa bahay?
Ilang beses ko ba uulitin? Hindi siya stranger. Girlfriend ko siya. Kung nandito yung babaeng yan, hindi ako matutulog. Nakakatakot. Oo, Ryan, ako rin, natatakot. Bakit hindi natin tignan yung C C T V para malaman natin kung sino yung tumatakas?
Exactly! Teacher Mike, nasa office mo yung C C T V.
Leila, sa tingin mo ba hindi ko pa tinignan yun? Hindi ko chinek, ganon?
O wala na daw yung C C T V. Hintayin na lang natin yung parents niyo bukas. Okay, darating sila bukas. Okay.
Okay rin, bukas pupunta yung lola ko dito. Eh paano kung yung parents ko nasa abroad?
Eh di uncle mo or auntie, kahit sino, basta kailangan may dumating.
Zalina, eto yung kwarto ko.
Wow, ang ganda naman.
Oo, maganda. Parang ikaw. Zalina, bibisitahin mo ba ako araw-araw?
Oo naman, bibisitahin kita araw-araw. Bisitahin mo din ako ha. Okay guys, pwede na kayong umalis. Mag-shower na kayo bago matulog.
O guys, narinig niyo ba si Leila? Ligo na.
Para naman tayong nasa kindergarten.
Nasa si Kev, yung football player ha. Kinidnap niya yung kapatid namin si Zalina.
Ano to? Kahit sino na lang pwedeng pumasok sa bahay. Teacher Mike, tawagin mo yung security.
Who? Nasaan yung football player tsaka si Zalina?
Nandun.
Nandun.
Oh no, Teacher Mike. Kawawa naman si Kev.
Guys, ano ba? Matulog na kayo. Go!
Teacher Mike, kailangan natin ng security. Kailangan laging nakasara yung pinto natin.
Oh, Leila, tama ka.
Zalina, ano to? Anong problema? Oo nga, Zalina. Ang laking problema ng binigay mo. Iniwan namin yung mga girlfriends namin dahil sa'yo. Lumabas nga kayo sa kwarto ko.
Hindi nyo na dapat ako hinanap. Okay lang naman ako dito.
Hoy Kev, manahimik ka dyan ha. Zalina, umuwi na tayo.
Hindi. Ihahatid ako mamaya ni Kev sa bahay.
Umalis na kayo. Ihahatid ko siya mamaya. Zalina, alam mo naman nagwo-worry lang kami sa'yo, di ba? Zalina, tara, uwi na tayo. Hoy Kev, pag umaga, pwede kayo magkita. Kapag gabi, hindi. Malinaw. Ano Zalina, bukas na lang.
Okay, Kev. Uuwi na ako. See you tomorrow, ha? Bye.
Okay, bye. Grabe naman yung mga kapatid mo. Talagang grabe kami. Pakikipagpatayan namin yung ate namin. Zalina, magkikita rin tayo bukas.
Girls, alam nyo, sa totoo lang, na-offend ako sa mga boys na yan. Ang laki-laki na ni Salina, sinundo pa nila. Tapos tayo iniwan nila sa bahay. Kahit nga si Zakat, pinuntahan siya. Iniwan niya ako. Girls, wag na tayo ma-bad trip. Puntahan na lang natin sila bukas. Malay mo, mamasyal tayo, di ba? Sana mahanap na nila si Zalina na yan. Oo, girls, kailangan mamasyal tayo bukas. Ang importante, makaalis ng maaga para hindi ako abutan ng Coach Abby na yan. Eh di matulog tayo ng maaga para maganda yung itsura natin bukas. So sinong unang magsha-shower? Ako? Ako muna. Ako yung mauuna kasi hawak ko na yung pajama ko. Good evening, girls. Boys, pasok kayo. Good evening, Coach Abby. Actually, matutulog na kami. Magsha-shower na kami. At anong ginagawa ng mga basketball player sa kwarto namin? Girls' room to. Nat, ano bang problema? Hindi ikaw yung pinuntahan ko. Si Diana, yung best friend ko. Diana, nagde-date na kami. <laughs> Ano? Oh, oh my God! Diana, hindi ka ba masaya para sa best friend mo? Eddie, live happily ever after. Smiley, masaya ako para sa'yo. Bakit ganon? Anong problema niya?
Mukhang di masaya si Diana ang nagde-date kayong dalawa. Coach Abby, alam mo naman na ayaw ni Smiley sa'yo, di ba?
Timur, ikaw lang ang nagsasabi niyan. Si Smiley, gusto talaga akong i-date. Di ba, Smiley?
Halata naman ayaw ni Smiley sa'yo eh. Tignan mo nga siya. Sige na, Coach Abby, matutulog na kami. Kukunin ko na yung kuya ko ah. Tara na.
Etong Smiley, nahihiya pa. Diana, huwag ka na malungkot. Meron ka namang zip. Hindi talaga ako makapaniwala. Si Smiley, tsaka Abby. Nakita mo naman, di ba? Walang pakialam si Smiley. Si Abby lang yung pumupulupot sa kanya. Oo nga, Diana. Obvious naman. Guys, ano sa tingin nyo? Totoo ba yung relationship nila? Sa tingin nyo, in love si Smiley kay Abby? I-comment nyo sa baba, ha? Like this video and subscribe to the channel. Tsaka, huwag niyong kalimutan i-hit yung bell, ha? See you next time. Thank you, guys. Matutulog na kami. Bye! Bye! Sa tingin ko, hindi naman siya in love. Halika nga, Diana.